Sorry po sa aking mga pa-order ng clothes. So, nandito kami sa Buy Bust. Bumili ng beef Paris. Ito, beef Paris nila. Masarap yung ano nila, beef Paris. Pero ang in-expect ko kasi, akala ko meron siyang pansit. Pero ano lang talaga, ret-, uh, retilar siya, uh, retilar siya na beef tapos sabaw. Ito lang. Pero okay lang kasi masarap naman. So, naboboring kasi ako sa bahay. Alam mo, eh, hindi naman siguro naboboring. Pa, alam mo, pagod lang. Gusto ko mag-relax. Eh, hindi ka naman makapag-travel dahil sa pandemic ngayon. So, ang ginawa ko, after ng delivery, tapos bibili ng mga pagkain sa street food. O, ayan o. Ayan. Ano yung kinakain mo? B B Q tea? Oh, McDo. Oh, finish na pala yung kanyang chicken. O, ikaw kuya, anong kinakain mo dyan? Oh. Ay, nagtatago si kuya sa likod.
Burger.
Ah, burger.
Yung burger ko.
Si kuya naman, nakaubos siya ng isang order na chicken rice with fries and isang burger. Ganun siya. Kaya makikita mo naman sa katawan. Itong isa naman, talagang naubos na yung kanyang chicken. Ubos na talaga niya, maubos na talaga niya ang isang order na chicken rice. Oh, di ba? Ganun yung mga anak. Magro-road trip kami. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Basta magro-road trip ba?
Ano, ma? Matutulog muna ako, ha?
Ito. Oh, kasama ko itong dalawa. Oh. Ayan.
Matutulog muna ako. Ikaw, ako, ha?
<clears throat> Matutulog na daw siya dahil ano. Matutulog daw muna siya dahil busog na siya. Nakaubos siya ng isang order na uh, Happy Meal chicken with fries and isang burger. Oh, biruin mo yan. Diba? Kaya, eto namang isa oh, nakadikit sa akin. Ganun talaga pag mga babae, no? Napaka-sweet sa mommy or sa daddy. Ganun. Kanina kasi, yung, yung banda doon sa may unahan, ano siya, tanawin dyan.
Masarap talaga ang buhay sa probinsya, no? Lalo na pag ganyan kalaki yung lupain mo. Sus! Napakabongga. Bongga. Andito na kami sa ano, uh, anong tawag dito? Arko na yan, yung mapan, Tumat Pandan and Tumanawag. So, itry namin pumunta sa papuntang Manaoag. Ayan na po. So, let's go. Going to Manaoag.
Magtayo doon mamaya, oh.
Ayan.
Yun, oh.
Saan?
Yun, oh.
Dito lang dito.
Sige.
Papuntang Manaoag to. So, ang ano namin nito, ang labas namin sa Manaoag na talaga. Pa, pauwi sa bahay. Dahil ayoko nang bumalik doon sa may ano, sa may ginagawang tulay kanina na dumaan kami sa bukid, yung rough road. May, ang lalim ng kalsada eh. Tapos ang liit kapag may kasalubong ka, hindi kayo magkasya. Ang ganda ng ano, oh. Ang ganda ng palayan talaga, oh, as in, oh. Oops. Ngayon, di ko alam kung saan kami pupunta. Basta, mag road trip lang talaga kami. Ayan, andito kami sa bayan ng Mapandan. Kasi andito kami sa, ang lugar ko kasi si, sa Pangasinan. Kaya ito, andito kami sa bayan, bayan ng Mapandan. Ang ganda ng kalsada. Hi, salamat. Dito na kami sa bahay. Ito. Kararating lang din namin. So, masyadong mainit ang panahon. Mag-ice cream kami. Mag-ice cream kami. Kailangan ko may susi ako dito. Ayun. So, ayun. Ayun sila. Yan yung mga body ko.
Mama na yun, oh. Ay, ay, tingnan mo.
Hi, C J!
Nasa taas. Tingnan mo yung nasa taas, oh. Yun, oh.
Ayan, nakikita niyan. Hi, C J!
Tingnan mo.
Hi, beautiful girl. Hindi pa natapos yung surprise niya. Hindi pa natatapos. Yan, nandito na kami sa bahay namin.
Dito.
Simple lang naman yung buhay namin. Yan. Karating lang talaga namin. Sobrang init sa labas. Kaya ito, mag-ice cream kami.
Ayan, nakabike ako.
Ito, nilala ko to palagi kasi po, uh, pag wala ako at busy ako, may ginagawa ako, itong mga body ko, Nagnanakaw to ng ice cream. Kuya, anong gusto mong ice cream dito? Ah, ito. Ito C J sa'yo.
Yeah.
Yes. Ah, ito, gusto mo ito isa. Ah, itong ano, yung tawag dito, kutsara. Ano gusto mo, kuya?
So,
Ayan, oh, ito kutsara mo, oh. Ito, yung gusto mo.
uh, okay.
O, sige, ito yun. Um, so, ito. Si Lolo mo, bigyan mo, oh, kuya. Bigyan mo kay Lolo.
Ayaw daw ni Amang.
Ay, gusto niya. Sino? Bigyan mo. Tapos, ano naman gusto ko dito? Mag-ice cream muna. Para tanggal ang, ito, ito. Ito, ito. Buko salad. Sarap to, guys.
Yes!
Yes. Di ba sarap to, bibe? Mm, ito yung spoon mo. Yan. O, doon tayo sa tindahan. Yan, ilak ko lang. Ilak ko ulit. Kasi pag hindi ko siya ilak, baka maya-maya kumukuha sila ng ice cream. Okay lang naman, pero hindi din kasi nakakabuti sa katawan nila. Lagi sila sipunin. Diba? Pawis. Ayun yung bahay namin, hindi pa tapos. Ayan. Kain kami na. Hmm, nam-nam. Ayan po sila, ayan. Kainan na ng ice cream kasi mainit eh.
Ay.
At ang mga T V doon sa kotse.
Oh, di ba?
Nakita ko na tao nga ako.
Ay, sisi.
Ah, tingnan si Daddy.
Hi!
Hi, Daddy!
Hi, Daddy.
Hindi to.
Hi!
Ay, sarap naman ang kain nila ng ice cream.
Hi, Daddy. Anong ginagawa mo dyan?
Hmm.
Oh, yes.
Sarap siya.
Hi! Hi!
Hi, ko. Ah. Ah.
Hmm.